Samantala, hanggang sa paghayag ng pag-eendorso sa mga kandidato para sa halalan ay di mapigilang magbanggaan ng mga pro at anti-reproductive health law. Nauna nang nagpahayag ang El Shaddai ng kanilang mga pag-eendorso sa mga kandidatong anti-R H at di naman mapipigil ang kabilang kampo. Para sa mga detalye, balitaan mo kami, Sam Ramirez.
Matapos i-anunsyo ng El Shaddai, isang Catholic group, ang pag-endorso nila sa anim na kandidato dahil sa kanilang paninindigan laban sa reproductive health, ay nagpahayag naman ng suporta ang mga pabor sa R H. Ito ay ang grupong Democrat Socialist Women of the Philippines o D S W P, isang socialist feminist organization na may mahigit sa two hundred fifty-seven na partner communities. Ayon kay Elizabeth Angsioco, pinuno ng nasabing grupo ay sinusuportahan nila ang mga lokal na kandidatong pabor sa R H Law, gaya nila Teddy Baguilat ng Ifugao, Kimi Cojuangco ng Pangasinan, Bolet Banal ng Quezon City, Sandy Ocampo ng Manila, Jerry Trenas ng Iloilo City at Joey Zubiri ng Bukidnon. Ayon pa kay Angsioco na mahalaga sa kanilang grupo na iboto ang mga kandidatong may pro-R H stance upang maipaglaban ito sa House of Representatives. Dagdag pa niya na ang mga anti-R H senatoriables at mga kandidatong may play safe na pananaw tungkol sa R H Law ay hindi kabilang sa kanilang i-endorso o iboboto. Kasama sa listahang ito ang unang batch na inendorso ng White Vote Movement na sila Senador Gringo Honasan, Senator Aquilino Koko Pimentel Junior, Antonio Trillanes the fourth, San Juan Representative J V Ejercito, dating Senador Juan Miguel Zubiri, Zambales Representative Mitos Magsaysay, Las Piñas City Representative Cynthia Villar. Kasama din dito sila Nancy Binay at ang buong senatorial bets ng Ang Kapatiran Party List na lahat ay anti-R H. Nag-uulat para sa Telebisyon ng Bayan, Sam Ramirez.